Hello guys! Welcome po ulit sa ating YouTube channel. For today's video, magluluto po tayo ng stir fry cauliflower. Keep on watching! Narito po ang mga sangkap natin. Meron po tayong cauliflower. Ayan po, binabad ko po sa tubig na may asin. And then yung ating chicken breast, paminta powder, onion, and then garlic. Ayan, hiniwa-hiwa ko na po yan. And then, yung ating oyster sauce and all-purpose flour. So, ayan po lahat ang ating ingredients. Ngayon naman po, mamarinate natin yung ating chicken breast dun sa ating oyster sauce and then paminta powder. Lalagyan na rin natin siya ng all-purpose flour. Pagkatapos po nito, isi-set aside po natin ito kahit mga 30 minutes lang. Pinakulaan ko lang po ng saglit yung ating cauliflower. And then, ayan po, i-drain na natin ito. So, ayan po, nagpainit na po ako ng cooking pan. So, maglalagay na tayo ng mantika. Lagay ko na rin ang sibuyas. Bali, palalambutin na lang natin ang sibuyas. And then, isusunod ko na rin po dito ang bawang. So, mabilisan lang po ang pagluluto natin. Ayan po, itinabi ko lang po yung ginisa nating bawang at sibuyas. So, ayan, nilagay ko na po yung minarinate natin na chicken breast. Then, halo-haloin lang po natin ito. Tapos po, ayan, pagsasamahin na natin lahat yung mga sibuyas na ating ginisa kanina. At naglagay din pala ako ng butter. So, idagdag nyo rin po yun sa ingredients nyo para mas masarap po ang ating chicken breast.
Naglagay din po ako ng mga 1/4 na tasa na tubig po para magkasabaw lang ng kaunti ang ating chicken. And then, tinimplahan ko na rin po yan ng konting asin. Takpan natin ulit ito and then ayan na po siya. So, ayan, nakikita nyo po medyo malapot na po yung ating sabaw. Titikman na natin ito. So, sa aking panlasa, okay na po itong aking tinimpla. Dagdag na lang po kayo kung kinakailangan. So, ayan, ilalagay na po natin ang ating cauliflower. Konting ano na lang po yan luto kasi niluto na natin ito kanina. So, itong recipe na to guys, napakadali lang pong lutuin. Tiyak na magugustuhan pa ng mga chikiting ito. Dahil masarap po talaga itong ano na to, very healthy siya. Ayan po, marami pong salamat sa inyong panonood. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe po kayo. Click nyo na rin po ang notification bell para ma-update po kayo sa mga susunod ko pang video. So ayan guys, mag-ahain na tayo.